Sa wakas, yung marami sa ating mga LGU at mga cities at saka municipalities na hanggang ngayon ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, na hindi pa nagkaroon ng ganitong uh, patient transport vehicle ay uh, nagka magkakaroon na. At uh, yung pang hindi pa na na nabigyan ay magkakaroon din. At uh, asahan ninyo, ang pangako sa akin, ang instruction ko, Kay GM Mel, eh, Mel Robles, ay sabi ko sa kanya, kailangan uh, by the end of the year, masabi na natin, by the end of 2025, masabi natin na lahat na ng cities and municipalities ay nabigyan na natin nitong patient transport vehicle. Kung titignan nyo po, ay talagang pinili namin na mabuti itong ating uh, ginagamit na model na modelo para sa patient transport vehicle. Uh, marami tayong pinag-iisipan. Ala na ko ng governor ako, uh, marami kasi tayong mga, marami, pong, marami kaming mga kababayan, marami kaming kailan na nasa Amerika. So humihingi kami ng tulong. Pinagdadalang kami yung magagandang ambulansya na nakikita mo sa, sa sine na malalaki. Di very grateful naman kami dahil napakaganda at napakamahal hindi kaya bilhin ng probinsya. Ngunit noong nagkaroon ng emergency, ay eh, yung mga malalaki na yon ay hindi na babagay doon Laluna, doon sa mga maliliit ni na bayan kung saan maliit lang ang daan. Nag-uusap nga kayo ni Mayor Isko, sabi na lalo dito sa Manila puriskinita yan, hindi makapasok. Kaya't pinili namin itong modelong ito na very appropriate na tamang-tama para sa Pilipinas. Hindi lamang dahil uh, yun na nga eh, nakakapunta kahit saan kung saan nangangailangan ng uh, ng transport vehicle, ngunit pati na yung modelo na ito ma madaling i-maintain, laging may piyesa uh, kahit sino na medyo marunong-runong na mekaniko kaya nilang ayusin kung magka-problema. Kaya at, uh, uh na ko na, na bi, pag uh, turnover namin sa ating mga LGU, kayo na muna bahala. Alagaan ninyo na mabuti ito. Tatagal ito na matagal basta alagaan natin na mabuti. Kahit gamit na gamit yan. Na, na, na meron na kaming experience doon sa mga una naming na ibigay. Basta inaalagaan na mabuti. Uh, tama ang pag-service. Tama ang paggamit. Pagka nangangailangan ng piyasa, palitan ka agad, At na nakita naman namin na basta uh, uh, we look after the vehicles ito itatagal nang uh, matagal kaya uh, uh, we are very happy now to be able to do this dahil ano sa dito sa administration ito karapatan ng bawat bawat nating kababayan na Pilipino na magkaroon ng ganitong klaseng serbisyo. Pinapatibay nga natin ang buong healthcare services. Uh, Nagme-meeting lang kami tungkol sa budget sa DOH, tungkol sa budget ng PhilHealth, tungkol uh, sa lahat ng mga serbisyo na ibinibigay, tungkol sa mga insurance upang buuhin namin ang magandang healthcare system. At uh, meron naman tayo maraming natutunan nung panahon ng COVID. Dahil noong panahon ng COVID, nakita natin ano yung pagkukulang ng ating healthcare system. Saan ang pwede, kailangan ayusin? Sino ang uh, pwedeng nating asahan? All of these things in-apply namin in -apply namin dito sa aming programa, uh, hindi lamang dito sa uh, transport vehicles, kung hindi pati na sa ating buong healthcare system, pati nating na mga ospital, pati nga yung PhilHealth. So, yun, ito ay isang bahagi lamang sa pagpapatibay natin ng uh, ating healthcare system. Dinala ko ito, ang uh, ating uh, um, uh, kaunting uh, statistics, ang uh, na-distribute na, na ng, uh, mula noong June 2022 to 2025, nakapag-distribute na tayo ng 680 na ganito, na PTV across the whole Philippines. 397 na vehicles. Uh, hindi pa ako bumababa sa sasakyan. Pinagmamalaki na ni Mel Robles. It is the biggest uh, in the world na pagbigay ng ganito. Well, uh, agulat nagulat din ako dahil hindi naman yun ang habol natin. Ang habol lang natin. Ang habol ko talaga ay lahat ng ating LGU, lahat ng ating mga municipalities ay magkaroon. Kaya, sa 680 PTBs, tapos na yan. Ngayong araw na ito, meron tayong 387 na ipamimigay but this is for Luzon. Kasabay nito, na ay, uh, ipamimigay din natin, meron din tayong 123 para sa Eastern Visayas at 105 sa Mindanao kasama dito sa kasama dito sa batch na ito ayun ay, yun ay uh, may bibigay na natin. Uh, kung maalala ninyo, we have 149 cities, 1493 municipalities which makes 1642 cities and municipalities in the Philippines. Kaya pag natapos natin lahat ito by the end of the year masasabi na natin lahat ng city and municipality ay nabigyan na natin ng ating patient transport vehicle. Ang plano natin sa susunod, dahil siyempre yung ibang bayan mas malaki sa ibang bayan, yung city mas malaki sa, sa, ibang city, titignan ngayon natin kung ano yung pangangailangan. We have to base it already on the population ng bawat lugar. So yung malalaki talaga kahit nabigyan ng isa, ng isa kailangan balikan natin dahil sa laki ng kanilang populasyon eh kailangan natin maservisyohan lahat. Kaya 'yun ang babalikat uh, babalik at babalikan natin. We now have today uh in Luzon sa Ilocos sa Ilocos 30, Cagayan Valley 72, Central Luzon 100, CALABARZON 27, MIMAROPA 59, Bicol Region 64 at Angkar 35. So This is an ongoing uh, program. Ito eh, na, lang na, uh, this is for this is a release for most of Luzon, but we will continue to do this, and hindi namin ititigilito ang God. Lahat ng pangangailangan ng ating mga LGU ay na nabigyan na natin, natugunan na natin ang kanilang, uh, ang kailangan requirement para dito sa mga patient transport vehicle na ito. Kaya at ipagpapatuloy namin ang pagpapatibay, hindi lamang sa paramihan nitong transport vehicle, kundi pati na ang buong health system natin, buong healthcare system natin, Pinapa, inaayos natin ang ating mga hospital, linagyan na, na, natin ng mga specialty centers. Meron tayo ng bago, yung tinatawag na bukas na center para sa mga sa mga karamdaman na hindi naman kailangan na ma-hospital, na ma-confine. Uh, lahat, lahat po yan. Yung PhilHealth, pinaparami natin ang insurance coverage, pinapalaki, pinaparami natin ang servisyong ibinibigay ng PhilHealth, binababaan natin ang, uh, ang payment, ang bayad, kasi kahit papano, yung pasyente, pagka magpapa, magpapatingin o magpapagaling, ay meron pa rin kontribusyon Ah, dahan-dahan namin babawasan yung kontribusyon ng pasyente at ah, kung tayo uh, uh, mag mag magawa natin pag naayos natin ang ating ekonomiya na mabuti at kaya na natin ay eh, kaya naman siguro natin wala ng kontribusyon ng pasyente bigyan na lang natin ng, uh, uh, siguro yung mga yung kagaya sa ibang lugar na nakikita ko na nasubukan ko uh, administrative cost lang wala yun. Mga isang piso yun. Tama na yun. May yun lang, yun lang na siguro na ibigay nila. Yun lang. Ang, that is the aspiration. At the moment, yung sistema natin is not sufficient para ating magawa yun. Siyempre, yung pondo lagi kulang. But, eh, natin, minamasahe natin ang budget ng mabuti para naman mapabilis ang pagpaganda ng health service para sa ating mga kabahay. Maraming maraming salamat. Congratulations sa mga LDU. Thank you, Mr. President. And that concludes our program.